Yan po yung ating binilad na isda. Hanggang hapon po ay ito po'y tuyo. Yan po yung kay Tia Mindang kuwan. Tinutuyong isda. Ito na po yung ginawa po ni na Ate Huya. Ibibilad na po ni Tilat. Ayan naman po ang huli ni na Tilat. Isang timba. Wow, aba, ay tilapia.
Ba, tilapia nga han eh.
<laughs> Malalaki. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali, nandito pa rin po tayo sa fish pond. At kami po ni Tia Minda ay kukuha po ng isda. Yung pong isdang maliliit na ipapakain po natin sa alimango. Ay mga sariwa pa po. Ay kami po'y bumawas ng pamprito kanina. Tapos ay ngayon po ay kami ni Tia Minda ay kukuha po. At amin pong ibibilad sa araw. Masarap po lang pang almusal, pamprito. Ay yung pong mga isda ay nandun po sa styrofoam. Nandun po sa may malapit po sa labasan po ng dito po sa bukana po nitong fish pond. Hindi na binuhat ni na bossing dito sa loob at mabigat. Kahit naman po mainit ay mahangin. Kaya hindi mo masyadong ramdam ang init ng araw. Maginhawa naman po. Abot pa sa init. Ah, tinakluban pala ni na bossing ng kuwan, palapa.
Baka may timba.
Tinakluban pala ni nila ng kuwan, palapa.
Oo, oh, ano naman dami nito.
Abay, oo nga. Sina Ate Huya po'y nagbilad na rin ng ganayan.
Oops. Ang dami. Oh, malamig.
Ah, malamig. Ito ako'y kukuha rin Tia Minda ng akin.
Dito.
Sige, yung sa iyo na muna.
May ilaw na ako. Oh, lamig.
Nilagyan ni Bossing yan ng panibagong yelo eh.
Parang mahirap makatiyaga sa lamig.
Mahirap tumaga. Oh, ay, oo nga, honey.
Mahina din sa init, sa lamig.
Pupunuin natin.
Abaho, ay.
Oh, ito. Oh, lamig. <laughs> Oh, malamig sa kamay.
Mahirap han eh na.
Hawakan mo lang, Tia Minda. Dudukutin natin yan. Pag manhid na itong atang kamay ay. <laughs> Lamig nga. Dapat pala katay may pangadlo yung kuwan, honey.
Yung parang salaan.
Oo, nakalimutan natin dalhin.
Aba, biro ko naman kasi babalik pa ata ng tiisin.
Ay, uy, malayo din naman paglalakad.
Ata ng tiisin.
Tiisin na. <laughs> Tiisin na nata.
May ambulansya. Kaya nalalamig yan ah.
Lamig. <laughs> Manhid sa kamay.
Kung nga dito na ako sa may tabi at
Grabe. Lamig.
pupunuin.
Abay, oo. Ang daming na ito eh.
Wala ka na ipapakain sa alimango.
Eh, oo, ito ipapakain lang sa alimango. Ay, sayang naman. Ulam na ng tao.
Sigurado na.
Ay, ito naman pag natuyo, parang manipis din lang. Yan po, tapos na kami kumuha ni Tia Minda ng isda na amin pong ibibilad. Tinatakpan na uli ni Tia Minda.
Pero hindi sumingaw yung yelo.
Ito po yung nakuha namin ni Tia Minda ah. Kami po tig isang puno.
Tatakpan ulit. Lipat ang umpisa.
Tatakpan na po uli. Para po hindi masyadong mabilad sa araw.
Matutunaw pati ang yelo.
Para hindi matunaw po ang yelo. Yan guys, at pabalik na po tayo sa kubo. Para maibilad na rin po itong mga kinuha po natin na isda. At habol pa po sa init. Pag maghapon ganito po katindi ang init, ay ito po'y tuyo.
Palagay walang, palagay ko maski wala nang yung tawag dito.
Hugasan po namin ng tubig alat. Tia Minda po'y nakadlo na.
Wala pa ibang ulit. Ha? Naku, asa yata na naman.
Nakahuli ka busing ng bakuli. <laughs>
Ba't ang kanya? Oh, nalaglag. Ay, may naman si Emil ah.
Meron po dito mga bakuling nahuhuli si Bossing. Oh.
Hindi kilala ng bakuli ah.
<laughs>
Bakit wala akong kilala?
Ito pong ating isda.
Oh, dami.
Oo nga. Hugasan po natin ito sa tubig alat. Bossing, sabi ko sa'yo magdamit ka. Pagulay, okay na.
Hindi lang mga isda.
Ikaw?
Di na po lalagyan ng asin, mamahan eh.
Aasnan ko ng kaunti.
Konti lang po. Talagang ayan po ito yung tuyot. Napakainit naman ng panahon.
Oo. Sariwa. Ah.
Lakas ng hangin. Antok.
Lalagyan po natin ng kaunting asin. Saka natin hahaluin.
Ito, ti pampalasa. Yan, baka mataba. Hindi lalagyan.
<laughs> Masarap nga medyo may alat-alat.
<laughs> Ah.
Yung tuyo nga ay napakaalat po yan eh.
Ito yung ilalagay natin dito ah. Yan po, at atin na pong iniaayos itong isda. Para maibilad na po natin. Yan guys, at nakapaglagay na po ako sa bobo. Dito po yung ating ibibilad. Dito ko po ibibilad ay sa may drum. Yung pong iba ay dun sa bubungan ko po ibinilad. Ayan. Iaayos ko lang po para hindi malaglag. Ayan po yung binilad. Yan po yung ating binilad na isda. Hanggang hapon po ay ito po'y tuyo. Yun pong iba ay nasa bubungan po ng kubo. At hindi po magkasya dito sa drum. Tapos si Tia Minda naman po ay doon nagbibilad po sa may semento. Si Tia Minda po ay dito po nagtutuyo ng kanyang isda sa may prinsa po. Oh, ay yung init ng semento, Tia Minda, han eh.
Oh.
Yan po yung kay Tia Mindang kuwan. Tinutuyong isda. Kaya live, dapat ay bantay-bantayan.
Dito lang ako.
Tatanaw-tanawin at baka mamaya ay
Dito lang ako. Dito lang ako sa kalapit.
kainin ng aso.
Oo, sayang.
Saka ng pusa.
Nakakulong ang pusa mo.
Baka kay mahulog diyan. <laughs> Asa, ikay malingat ay. Hulog ka diyan. Makakapaglangoy ka. <laughs>
Oy, ito kayo wag di yan. Hati kayo baka mamaya.
Oo nga, wag ka diyan. Ay kay makalingat.
Ilalagay ko na po itong sayote.
Oo.
Ilalagay ko na po itong mga gulay.
Para
Itong sayote, Baguio beans, at ito po yung nahugasan ko na yun.
nakatulo na ako. Kailangan hugasan ito pa. Tapos siya ang asnam pa.
Ito pati mabilis na tuyo, ang binilag.
Napakainit kasi nga dito sa alat.
Nakaabang si Pulot.
Kukuha ng pantubig dito.
Ito na po yung ginawa po ni na Ate Huya. Ibibilad na po ni Tilat. Yung hindi lang Tilat malalaglag.
Parang malalaglag, hindi kaya.
Dapat nakakol.
Baka pag humangin.
Baka mamaya nasa lupa lang.
Hawakan mo.
Dito kaya Tilat ah.
Hawakan mo, mama, picturean kita.
Abay, madami ito. Bukas ay maulan.
Ah. <laughs>
Abay, oo nga. Masarap nga yung ganyan ang lahi lang.
Ya Tilat, eh, akyat mo doon.
Ito na.
Yan pa po yung mga ibibilad.
Kung pumatong dito.
Tataas po ni Tilat doon sa bubungan.
Yun, ano ba? Dito madala aras na sa puso. Ito, wala na dadagdag dito.
Akin na pong hinahalo itong ano, ito pong biko.
Balaro.
Si Ate Huya naman po ay... Ano yan Ate Huya? Tinanggalan mo ng tinik.
Oo, tinanggalan ko. Bagoong, gagawin bagoong.
May mga isda po dito na tinanggalan po ni Ate Huya ng tinik. Yan po ay yung isda din na kagaya ng ibinilad po namin. Salenyase.
Nasa isang buwan, tita, yung maaan.
Abay, ate, isang taon.
Yan po ibo...
Ho.
Oh, tagalan eh.
Ho.
Ibuburo po lang ni Ate Huya at yan po ay pwedeng gawaing bagoong. Habang tayo po ay nagpapatuyo ng ating mga isda, ay ito po, sina Bossing, saka sina Tia Minda, namimingwit po ng bakuli. At si Bossing po may mga nahuli na, oh, pwede na po sa timba. Mga isdang bakuli. Laki po nung isa, oo. Ay, teka. Ganito po ang isdang bakuli. Kulay itim po. Tapos po ay, yan, ito po yung uso niya. Malaki ang ulo. Palalangoyin muna po natin sa timba. May mga nahuhuli din pong sapsap. Ay. Bibihayin muna po dito sa tubig para po hindi agad mamatay. Si Bossing po ay nakahuli ng malaking bakuli. Yo, grabe. Dito lang po sila namimingwit. Ay, oh.
Wow! Huli.
<laughs> Nakahuli na naman po si Bossing ng bakuli.
Nakatangag pa yung kay.
Yan po at namimingwit na po kami.
Ano mangyari?
Ilan na ang huli mo, Ate Huya?
Lima na. Lima na ako, hindi pa nakakaisa.
<laughs>
Pinukutid na naman.
Inisilong. Nangangasurot naman ako dito.
Nasusurot daw si Tilat.
Oh, silong ninyo star niyo tayo nitan.
Naka-anim na sila.
Nakahuli na naman po si Ate Huya. Alin diyan, Ate Huya, ang iyo?
Bayan na.
Aba!
<laughs>
Ay, nadami na. Ay, ito kaninong huli?
Ando sa dalawang isin.
Ay, Tilat. Nakahuli po si Ate Huya ng malaking bakuli.
Bakuli.
Laki.
Wala talagang di surte.
Naglilinis na po si Ate Huya ng kanyang mga nahuli. Nabingwit niyang isda. Ikaw po, Tiya, ilan na yung na... Isa.
Eh, isang sapsap.
Bayan na. Oo, ano siyang tambo.
Nanguhuli sila dun na.
Si Ate Huya, maraming huli na sapsap.
Malaki pati ako. Wala akong makitang ano sabi.
May tilapia at dalawang malaking bakuli.
Bakal. Ah, may isang kasag.
Yan po, at yung mga binilad ni Tia Minda ay kanya na pong kinukuha. Natuyo naman, Tia. Nalahipuhan eh.
Kulang pa ng kaunti. Bukas uli.
Bukas uli. Bukas uli ibilad.
Binibilang ko ng bago.
<laughs> Wala ka nang magagawa at nabawasan na.
At kinain ng aso.
<laughs> Maski bilangin pa yan. At nabawasan na. Pag mainit po ay bukas uli ibilad ni Tia Minda.
Bukas ay.
Pwede pa po ah. Yung mga binilad ni Tia. Malaking tulong po yung singaw po ng semento para mabilis pong matuyo. Ito yung mga ginagawang tuyo, Tia Minda, honey. Pabalik na po ako sa kubo. At nandoon na po sina Bossing. Saka sina Isel, si Natilat. Kanina po sila namimingwit. Ito naman po yung aking mga ibinibilad. Parang natuyo na rin po.
Yan, pabalik na po tayo sa kubo. Nandiyan na yung mga namimingwit. Napagod na. Ano, marami kayo nahuli.
Ang huli ko.
Yan po yung huli ni Ate Huya.
<laughs>
Ah, oh, abay, may pangulam na. Yan po yung mga sariwang isda nakahuhuli nila ngayon.
Pag kami dalawa wala ni Tara, ni tatlo naming ulaman. <laughs>
Ayan naman po ang huli ni Natilat. Isang timba. Wow, aba, ay tilapia.
Ba, tilapia nga, han eh.
<laughs> Malalaki.
Doon sa dalawa ako.
Oh, grabe. Ganda. Sarap na yung ipaksiw, eh.
Aba.
Lalo pala pag magsasaid yan, iya.
Paano mo kinuha ang tilat? Paano mo...
May busog yan ang pichay.
Busog ito ng pids.
Yun na Biniwas.
Paano mo ito biniwas laang?
Sino? Sino nakahuli na ito?
Grabe, malalaki na po ang tilapia.
Tita Emil.
Yun ang ano, tilat. Plastic mo na yung inyong pang-ulam.
Ulit, madala mo sa...
Dami.
<laughs>
May pang-ulam na. Ang kay Bossing naman pong huli ay by di ipapataktak ko din eh, para makita rin.
Di ba kasi papahinga na lang kay Chaminda yung bangus?
Yung bangus, inahuli ni Tilat.
Papahingi daw.
Tumibit ko na, at nagsabog din na abay, malaki.
Papahingi daw ni Bossing kay Tia Minda. Si Tia Minda ay <laughs> walang huli.
Ay, walang huli. Tapos na yung huli na yun.
<laughs>
Yung sa tambo, may huli yun.
Eh, isa ang huli ni Tia Minda.
Pakadala, walang isda lang din.
Hindi, tatabi daw niya, sasabihin daw, ngayon daw ang huli.
Tapos ay ito po, kay Bossing pa ito. Huli. Mamaya po natin ipataktak kay Tilat.
Ang gagamitin ko di ba ako papakain mo diyan ng alimango? May kinatirat paksi.
Binibilang mo, Tilat.
Ito dan tilapia.
Binilang po ni Tilat ay 18 daw yung tilapia. Tilapia lang yun ha.
Isda, minda na may daig pa rin na malingkit oh.
<laughs>
Ay! Naku, titindahan na yan! <laughs>
May pangalan na naman.
Oh.
Ito naman kon pinakabit. Aray ko.
Ripak-ripak kayo mo at ilako mo!
Tuyo kayo diyan.
Pag yung aking naibilad. Pag naibilad, masarap kaya at hindi maalat.
Sabi nga ni Tia Minda hanggang mahal na araw daw nila iyan. <laughs> Yan po ang huli na. Yan naman po ang huli po ni Bossing. Aba, mayroon din.
Oh, madami yan, no?
<laughs> Wow!
Ba, yung kay Chaminda pala.
Amin na kayo.
<laughs> Ito na!
Iyan.
Ito na!
Iyan po yung kay Tia Mindang huli.
Ito ang kay Tia Minda. Isang peraso.
Maghapon.
Maghapon ni Tia Minda.
Oh.
Wow!
Ganda ng bango, tumataba yung bango.
Taba kang ano eh.
Babo pala yung biwas.
Ay, nasa loob.
Oo.
Oh, tagalin mo.
Nalagot niya.
Kulang 20 piraso na Kinuha nga daw ni Milot, yung isa't ipinain, hindi ko na alam.
Ah!
<laughs>
Bayan po yung kay Tia Mindang tinuyo.
Oo, natakma na yata.
Oh.
Ayan na ba, nabutas na sa dulo.
Baka mabutas.
Puyot naman ang biwas doon.
Oh, Tia Minda, yung iyong <laughs> pinaghirapan.
Ah!
<laughs>
Ito yung amin dalawang ulaman ni Rodel. Aking papalangin.
Kumuha ka na kung ano.
<laughs>
Kumuha ka lang kung ano gusto mo din ah.
Papalangin.
Kuha ka daw, Tia Minda, diyan ah. Ah.
Ikaw magbukod ka na ng iyo.
Ah, sino ako?
Oo.
Ito yung
Bigyan
Oh, Ate Huya, oh.
aking tuyo ah. Anay.
Sa iyo na daw lang ito ah.
Kumuha ka lang ng pampaksiw natin.
Makakabot pa lang. Oy, makakaabot pa lang Maynila itong aking tusoy ah.
Mm.
Sorry.
Papadala ko si Gio pagdating ng mahal araw.
Oh, sa iyo na daw lang ito ah. <laughs>
<laughs>
Alin bossing ang kuhain ko? Ito ah.
Tilapia.
Pinaghahanap.
Tama na yun.
Oo, bigyan mo na kay Tia Minda yung iba. Pati itong bangus ah. Tia Minda, oh, sa iyo na daw lang ito ah.
Abay, paghahamon ko kayo lamig huli.
Oh.
Ay, salamat sa namiwas. Oh. Magbangos na mamaya.
Gagayak na rin po ni Tia Minda yung kanyang mga
Ito ko na binilad, mama.
Oh, yan nga.
isda ah.
Matataba, oh ha.
Mainit pa naman. Maya maya tayo may pali.
Ano ka kaya kaya isinilong ko yung abay ako naman nakabasta.
Sisilong na rin po ni Tilat yung kanilang mga...
Uy.
Oh, ay nakaituyo na Ate Huya eh.
Oh, tuyo na. Bukas pa.
Abate, abate, abate.
Tutuyuin pa. Bukas pa tutuyuin.
Tuyuin pa, oh.
Hey. Salamat, maraming salamat.
Salamat.
Nasaan pa? Huwag makapataya ka ng linisin.
Pagbukas ay napabilad pa eh.
Saan pa?
Ay, palayas na, oh.
Nasaan pa yung dalawa pa? Maya-maya pa tayo.
5 po yung binilad ni Ate Huya.
Oo, nga, linisin mo na. Para
Oh.
lutong-luto.
Hindi pa yata ito bilad eh.
Abay, bukas uli, hindi naman talaga mamiminsan.
Ay, bukas nga ulit. Kaya may bukas pa ulit.
Dumo Ate Huya, oh. Dumo Ate Huya ibilad sa aming kuwan, rooftop. Kahit hindi mo bantayan ay hindi makain ng pusa.
Saan ka sa taas? Ako sa taas ko din, hindi ko na.
Sa amin ito, ito kami na may bukas ko pa ito bibilan.
Ay,
Tayo walang hawak na maganda eh.
Bakit?
Bantay, bantay. Takot doon pag papakain ko na.
Uy, pangat yung gayon ah.
sarap na yung pamprito.
Oo nga.
Ano, yung kulay gayon.
Sawsawang suka.
Ano yung ganito ba?
Doon ko lang ilalagay. Pag tuyo na, ilalagay ko sa Tupperware. Di pangkuwang ko lang.
Pamprito-prito.
Ang gawa ko naman pag tuyo na, nasa rep.
Abay, yung kanatiya Minda.
Tapos, <laughs>
<laughs> Hanggang mahal na araw daw nila ito.
Hoy, para po. Tama sa amin ito. Papadalang ko si Gio.
Ilan ito? Tatlo.
Oo. Pinapakuha ko na rin po kay Tilat yung aking binilad dito sa likod. Tutuyo na rin naman, han eh. Gagayak ko na rin.
Lipat ako titi dito sa kanila. Pabili lang, pag ako rin nato.
Ayan po yung aking mga dinaing, mga ibinilad at amin na po ni Isil inilalagay dito sa plastic. At ito po ay ibibilad ko uli bukas.
May kilala ko hindi na zero.
Isa. Hindi na zero.
Maghapon, isang peraso.
<laughs>
Ano, anong gano'n yun? Nasa mabaho ang kamay. Nakatipid kami ng 300 pesos.
Pang-ulam, pang-ulam-ulam.
Ano?
Bayan pa po kay Tilat, yung aking binilad sa ibabaw ng drum.
Ay, yung mga baliwas na, nasa ano?
Yung drum pinatay ko naman na rin.
Yung mga baliwas na, mga ano?
Bayan na po ah.
Amin na rin tatanggalin at maisama na rin dito sa amin pong lagayan. Pang-ulam.
Oh, ako may iskap siya na. <laughs> Nagkarin ako. Mataba. Taba.
Mataba, Ate Huya.
Aba, aba, bakit?
Kanya-kanya na pong linis ng kani-kanilang isda.
May apla. Ano na ako tanggal ng bitukat ng sabay-sabay.
Meron po tayo ditong isang alimango. Oh, Isel. Alimango.
Ito na dali ko na.
Oh.
Thank you, tita. Salamat po, tita.
Ba, iwanan yung tiklo.
<laughs>
Oh, sige, tingin sa isang plus.
Wala na kayo nalimutan.
Abay, nagkakaano na yung damit ko yun. Aba, ano ko yun? Yung kasir na pa niya ako yun. Tayo.
Tayo.
Baka ko, baka maano.
Yan guys, at kami po ipauwi na. Pabalik na muna sa bahay.
Ilan ka na natin yaman mo? Di ba na?
Kanya-kanya na ng dala.
Kanya lang dala.
Hangin eh.
Ay, madaming kada dala. Mabigat pa rin ito sa'yo. Uy, mabigat pa rin ito. Ay, talaga mabigat. Parang ito yung nasa 3 kilo. Sariwa. Oh, siya ka nag-grocery.
<laughs>
Ay, bakit ito marami?
Mabibilis paglakad. <laughs> Naiiwan.
Mawag mo pala niyan pamumukusan eh. Kayo na pati, bilis na. Oy, asan yung bangus mo? Mga pinalak pa lang man ako.
Ba?
Oo, kapag galaya. Murado pala ano.